Good morning, good morning mga kababoy. So ang ating topic ngayon ay ito na naman, ubo at sipon at nagtatamping yung ating mga alaga. So hanapin ko lang dito yung nagtatamping. Ano dito? Meron pa akong hinahanap ditong isa eh. Ah, saan na ba yon? Nandito yata. Parang ito yata yon. Yung ginagamot ko ng ano, ng uh, antibiotic. So ang ating topic ngayon mga kababoy, as usual, nakailang content na ako nito. Ayan. So hanap lang tayo ng magandang medyo madilim, medyo madilim dahil maulan eh. Medyo madilim at maulan. Hanap lang tayo. Ayan mga kababoy. <coughs> Excuse me. Ayan. So ito na yung mga nabili kong gamot. Grabe. Pero yung nag-uubo, yung makikita nyo sa aking previous content. Tinuro ko yung mga ito. Yan. Yan, yan. Tsaka yung doon sa itaas. Grabe. Lahat sila nag-uubo. So ito yung mga idol. Dalawang gamot lang ito. Ayan. Dalawa lang sila. Isang L S B. Ayan. At saka isang F T D or T F D. Ano ba yung tawag niyan? Basta F T D ang tawag ko dyan. Yung Florfenicol, Tylosin, tsaka Dexamethasone. So, set po ito. Tandem po yung dalawa pag nag, uh, gamot po tayo ng ubo at sipon. At lalo na pag uh, nagtatamping yung ating mga baboy at ayaw ng kumain. So, ito lang. So, ilang piraso to, oh. Isang sito. one, two, three, four. Yan, apat na set na. Ito, ibang set naman yan. Tsaka ito. Tsaka ayan, may, ito may laman pa ba ito? Wala na. Ito may bagong bukas. Ayan mga kababoy. So, wala tayong pinopromote ngayon na brand ha, dahil hindi naman tayo naka-affiliate sa anumang brand ng gamot or antibiotic. Yan ang gamit natin ay ang meron akong available ay uh, number seventeen na karayom at uh, isang ten milliliters na syringe at twenty milliliters na syringe. Ayan mga kababoy. So ito na po yung aking gamot na ginagamit. Ang kanyang dosage ay uh, ten kilogram. Yung one milliliter or one c c is equivalent to ten kilogram. So ayan, kaya sobrang dami dahil ilan itong tinuturukan ko. Nasa mga sixty, ito kasama pa rin. sixty piraso.
So ito ay halos umaabot na ng eight thousand yung aking nagagastos sa gamot. Pero awa ng Diyos, nakarecover na yung ating mga baboy. Although meron pang panaka-naka na ubo at saka may mga hindi pa talaga totally one hundred percent na na yung gana nilang kanilang kain. Pero at least naiwasan natin yung mga nagkaroon po tayo ng mga namatay. Ayan po mga idol. So yan, grabe, ang dami. Napakarami. So hindi naman tayo naghihinayang sa pagtuturok o pagbili ng gamot dahil ang isang patiner hindi naman kayang ubusin para lang sa gamot. Di ba? So iba na ang situation ngayon sa pneumonia at saka yung situation ng pag-uubo at saka pag pag sisipon ng ating mga baboy dahil hindi katulad ng mga ilang years na nakalipas ay uh, hindi kaya ngayon lang talaga ako nakakaranas na grabe. Talagang pag nag-ubo ay hagod, tapos ilang araw ay ayaw nang kumain, tapos magtatamping, ayun na, umpisa na. Pag hindi mo yan ginamot, mamatay na yan. So ayan mga idol, ayun no. Talagang ano na sila, uh, nakarecover na. Awa ng Diyos, walang nalaga sa ating mga alaga. At uh, trabaho na nga lang na mag, magturok, nakakapagod. Dahil isang baboy, magkabilaan yan, isang kabilang liig, itong gamot na ito, tapos yun sa kabila naman ito. So ayan mga idol o mga kababoy, L S B at saka F T D, yun po yung pinaka ginagamit kong gamot. Ngayon, pag-usapan naman natin yung Sustalin o yung oxytetracycline at Bacterid o yung enrofloxacin. Ito may na ano ko dito, nalustrid to eh. Kaya hindi ko na ginamit. Nalustrid. So, tandem itong dalawa. Ang ginagamit ko lang ito pag yung bagong ubo, yung panaka-naka na ubo. Yung hindi talaga severe na ubo at sipon. So, ito yung ginagamit ko. So, ito ay every three days. one is to ten ang kanyang dosage. Ito naman ay one is to twenty. So, one milliliter or one c c equivalent to twenty kilogram. Ito ay ten kilogram yung one c c. Ayan mga kababoy. So, tandem yan. Magkakasama yan dalawa. So, ito, pag tinurok mo siya every day, daily po yan. Tapos ito, every three days. Kung hindi kayo makakita ng ganitong klase na brand, dahil ito ay made in Germany. Ayan, made in Germany. So, hindi ito locally made. Pati ito, made in Germany. So, meron naman dito sa atin, ang gamit ko before, kung i-scroll niyo yung ating content sa nakaraang mga buwan o nakaraang taon, meron tayong locally made na Brospectin. So, ang Brospectin, equivalent po yan dito sa L S B.
Prospectin. Tapos ang isa naman ay uh, C C D. So parang ano na din siya, katumbas na rin ng ganito, inflammatory. Ito kasi ay mucolytic, yung L S B. Tap, ang baga talaga ang ano nito. Tapos ito naman, anti-inflammatory, yung F T D. Ayan mga kababoy. See you sa susunod na video. Thank you for watching.